So may mga putol ng kahoy dito, tol. So ibig sabihin, siguro ginagawa nilang kampo. Kaya hindi na tayo magtataka kung may maririnig tayong boses, parang boses ng chainsaw. Sila yung nagtitirada. So, doon yung mga patay ko doon sa baba. So, subukan natin doon. Pumunta tayo sa ibabaw. So, ibig sabihin may kampo to sa ibabaw, tol. Sigurado to. Uy, ah, kita, uy. Tabi, tabi, tabi. Uy. Kasakit. Hapit pa ko mautin. Tabi, tabi. So yan o. Oh. Sinadya talaga oh. Yan oh, sinadya. Bali patungan na ng paa ba? Pagdadaan sa dito. Papunta ibabaw. Yan oh. Baka dyan sa patag na yan. Baka nandyan yung mga marami na mga kalaban. So, hindi lang siguro tayo magpapatuloy doon. Kakausapin ko muna si 44, balikan ko doon. So, yan. Pirmado to area na to. May mga bandido. Parang may tao. Parang may tao sa ibabaw. Narinig ko. Parang may tao doon, oh. Ayan. May tao. Tsaka may narinig ako dyan, oh. At tsaka dito. So, kailangan natin, ano, baba muna tayo. Iwasan natin to. Tao. Tao sa ibabaw.
Kailangan natin iwasan yan. Okay. Yung mga patay, ito mabaho na to. Kailangan natin makababa. Balikan natin yung kinalalagyan ni 44. Tsaka yung bata, tol. At saka kailangan niyang malaman na ang may utak pala nito lahat ay si Boss Jojo. <coughs> So dito. So may isa pang daanan dito, tol. Yan o. <coughs> Isang daanan pa dito. Papunta sa ibabaw din. So yan. Napakalapad ng area na to. At saka hindi basta-basta na ano. Hindi basta-basta to na tawag dito. Sindikato yung nabangga namin. Mabigat, mabigat na sindikato to. Kailangan muna natin balikan. Kailangan makababa tayo agad. So, yan. Hindi tayo nakahanap ng baril, tol. Meron sana ang baril. Kaso, mahaba lang. Hindi ko na kinuha kasi sagabal. Mabuti na yung silent silent kill yung ginagawa lang natin. Para iwas bulabog ba. Pangit talaga ang kamera ko. Malabo. Malabo talaga yung kamera ko doon. Pasensya na kayo. Tiis lang. Yung sahod kasi natin, tol, is ano lang. Sakto lang talaga. Pang kain, no? Kulang pa nga minsan.
So pag makuha natin yung ginto, tol, bibili tayo ng bagong cellphone. Yung medyo mahal-mahal talaga. Para ano, yung certified talaga ba, lalaban sa ulan, ganun. Kung mahulog man lang konti, hindi mababasag. Kasi ito, alboroto na to nung isang araw kasi nahulog to, tol, pag naratol ako ba, yung tawag dito, yung may lumabas na commander na nakamaskara. So, di ba naalala niyo, tol, dito? Naalala niyo dito? Yeah. Dito kami nag-standby ni 44 yan. Inuman ng tubig. Di ba may daan papunta doon sa ibabaw? At saka kung nakita natin doon, may aso. Nag-ano lang sila, parang nag-abot lang sila. Kailangan malaman to ni 44, tol, na ang ulo pala nito hindi basta-basta na sindikato. Siguro kaya sadya kaming dinala dito para hindi natin alam, no? Ang masama pa rito, tol, kasi yung mga agimat namin hindi na, wala na epekto. Kahit anong gawin kong dasal, wala. Ewan ko kung anong nangyari, tol. Baka siguro ano, sabi nila pagtawid daw sa dagat, baka ganun. Mahirap ano eh, mahirap tawag dito, hubarin ba o sa Bisaya. Mahirap i-explain.
Muna yung boots ko, tol, kasi maluwag. Tali muna natin ng maayos. Laging ano, tatanggal. Saka gutom na, sobrang gutom. Saka nag-alala pa ako sa pamilya ko doon sa amin, tol, kasi hindi pa tayo nakauwi. Hindi natin alam kung ilang araw tayo dito ma-standby dito. Sana nakauwi na tayo. Miss ko na yung anak ko. So yan, pababa tayo, tol. Puntahan natin si 44. So sa kabila lang tayo dadaan. Hindi tayo dadaan sa dinaanan natin kanina. Tago, tago, tago. Ah, grabe. Grabe itong area na to. Papunta sila sa babaw. Ang haba pa ng mga armas. Hayaan lang natin sila doon. Bahala sila. Hindi natin susundan yun. Parang galit na galit sila. Ewan ko bakit. Lumalabo lang kayo yung pag-deliver ng istorya nila. Balikan natin si 44, tol. Kailangan ko ipaalam to kanila.
Hirap na talaga yung ano, butas na, pumapasok na yung tubig. Saka wala nang spike. Ma-slide ta ba? Oh. Saka dito sa kabila din. Hamis na kayo, tol. Yung clueless na ba yung wala nang spike. Kaya delikado. Saka yung tubig, minsan masakit yung tail ko kasi papasukan ng tubig. Yan, pag maka, oh, oh. Patay. Kaya mag-ingat talaga. Kaya pa tayo ikabibili ngayon ng ano, boots. Kailangan natin magmadali. Kailangan paalam ko to kay 44 na ano, ang amo pala nila, ang big boss nila ay si Boss Jojo. Mahirap kalaban to, tol. No? Hindi nasayang yung pagpunta natin dito. Pagsunod ko kanina, hindi nasayang. Alam niyo kung bakit? Nakasagap tayo ng impormasyon na confirm si Boss Jojo naghahanap ng ginto. Yung sabi niya ng kanina, yung parang tinulture ko. Matigas pa, ayaw umamin. Habang tumatagal, natakot siguro. Umamin na siya. Sila din may utak ng mga kidnap, kidnap, nan, buying kidney, ganyan. Dito sa Cebu. Saka yung amo nila ay si Boss Jojo. At ano, tol, papatayin na pala sila pag ano, pag hindi sila, pag hindi ano sa utos ba ng amo nila na si Boss Jojo. Papatayin sila, saka yung pamilya nila. Kaya wala tayong magawa, pinasok nila yan. Okay. Okay. So, malapit-lapit na konti dito kay ano, pinalalagyan nila ano, 44 at saka yung bata. So like and share sa ating video, tol, no? I-subscribe po, i-share po.